Jesus Maria Josep, maghintay lang kayo, mga balagsak.
Napakalaking handaan ito. Ano sa tingin mo?
Naturalmente, si Don Santiago ay napakayaman. Hindi na niya aalalahanin ang gumasto ng labis.
Nakakayamok ang bansang ito. Halatang iba ang pamamahala dito kumpara sa pamamahala sa Madrid. Ang masama pa, puro mga Indio ang nakatira. Ayoko talaga sa mga Indio. 20 taon akong nagsilbi at nagtiis sa pagdidildil ng kanin at saging sa bayan ng San Diego bilang kura paroko.
Magdahan-dahan ka, Padre Damaso, sa pag-akyat sa ilalim na ng bubong ng isang Indio.
Tama ka, Reverencia. Baka magdamdam si Kapitan Tiago.
Huwag kayong mag-alala, matagal nang hindi itinuturing ni Tiago ang sarili niya bilang Indio. Malayong malayo na siya sa ganong mga walang galang na tao.
Sigurado naman kang hindi kasing sakit ng nangyari sa inyo ang sa amin.
Mga mahal kong panauhin, halina't pumunta tayo sa hapag at handa na ang hapunan.
Ako ang nararapat dito.
Ilang taon kang nawala sa ating bayan, Senyor Ibarra?
7 taon po, Ginang.
Sa 7 taon mo sa Europa, malamang nalimutan mo na ang iyong bayan.
Ang totoo po niyan ay tila parang ang aking bayan ang nakalimot sa akin. Lagi kong iniisip ang aking bayan kahit ako ay nasa malayo.
Totoo ba yan, hombre?
Opo, Doña Victorina. Kahit kailan ay hindi ko nalimutan ang aking bayan.
Sa mga bansang iyong napuntahan, ano ang pinakamagandang naitatak sa iyong isipan?
Ang totoo po niyan, Ginang, ay bukod sa Inang Espanya ay wala na akong naibigan pa kundi ang ating bansa. Pagkatapos ko kasing pag-aralan at basahin ang kasaysayan at kultura ng isang bansa ay nakalimutan ko na rin ang magaganda kong alaala sa bansang iyon.
Isa kang bulag na hangal, Indio. Nagsayang ka pa ng pera para pumunta sa Europa kung wala ka rin namang magustuhan.
Senyores, huwag kayong magtaka sa aming dating kura. Ganyang-ganyan din ang pakikitungo sa akin noong bata pa ako at mukhang hindi siya nagbago. Salamat pa rin sa kanya dahil nagugunita ko ang mga panahong ang kanyang reverensiya ay madalas dumalaw sa aming tahanan at nakakasalo sa pagkain ang aking ama. Senyores, Kapitan Tiago, kababalik ko lamang mula sa Europa, kaya't nawa'y maintindihan niyo na kailangan ko agad na lumisan. Pupunta ako ng San Diego sa makalawa para sa Todos Los Santos, kaya't may kailangan akong katagpuin.
Hindi ka na ba talaga mapipigilan?
Magandang araw, Tia Isabel. Nais ko po sanang makausap si Maria Clara.
Andiyan siya sa loob. Halika, tuloy ka.
Magandang tanghali, Kapitan Tiago. Nais ko po sanang makausap si Maria Clara.
Como estas, Ibarra? Salamat naman at dumalo ka sa aming tahanan. Clarita, nais kang makausap ni Ibarra.
Gracias, senyor. Magandang umaga, Maria Clara.
Halika rito, maupo ka.
Maswerte ako dahil naipagkasundo na tayo ng ating mga magulang na ikasal dahil kung hindi ay hindi na ako makakahanap pa ng ibang babaeng katulad mo.
Napakatamis-tamis din ang Crisostomo. Siguro'y dahil dyan ay nabihag mo ang mga kababaihan sa mga bansang iyong napuntahan.
Bakit pa ako hahanap ng iba?
Sinungaling, hindi ako makapaniniwalang sinasara mo ang iyong mata pagdating sa ganda ng mga dilag sa Europa.
Oo, inaamin ko, magaganda sila. Ngunit sa ganda mong yan, ako ay napaibig na. Teka, hindi na ako magtatagal, aking sinta. Ako'y aalis na.
Hawakan mo ng maigi yung tali, Crispin.
Ngunit kanina pa tayo nagpapahinga, aking kaka. Nais ko muna na magpahinga tayo.
Hindi muna, Crispin, sapagkat magagalit si Sakristan Mayor.
Ano bang sinasahod mo ngayong buwan, aking kaka?
2 piso. Bakit ba?
Nais ko sana na bayaran mong sinasabi nila na ninakaw ko.
Sira ka ba, Crispin? Kahit 30 taon kong pagtrabahuhan niyan, hindi ko mababayaran niyan.
Ngunit, wala po talaga akong ninakaw, aking kaka. Wala po talaga. Kapag nalaman to ni inay, natatakot ako.
Tahan na, Crispin. Kahit malaman ni inay yan, hindi maniniwala yan. Tahan na. Sandali!
Basilio, minumultahan kita sa maling pagtugtog ng kampana. At ikaw, Crispin, hindi ka makakauwi habang hindi mo binabalik ang iyong ninakaw.
Kuya, tulungan mo ako, kuya! Nay!
Anak ko!
Inay? Inay?
Basilio, aking anak, ano ang nangyari sa iyo? Bakit ka nagkaganyan?
Binugbog po ako ng sakristan mayor at sa aking pagtakbo, nadapyasan ako ng bala sa ulo.
Crispin, nasaan ang iyong kapatid na si Crispin?
Nasa kumbento, kasama ang Gwardiya Sibil at si Sakristan Mayor.